Madinag operation.
Ah, ma'am, ah, thank you very, ah, thank you very much sa inyong uh, pag-congratulate. Actually, ah, joint effort naman raya ang pag-conduct namon ito, ang ita dragnet operation, joint effort ita Altavas M P S ag ah, ah, first uh, Aklan ah, P N F C uh, sa kay Sir uh, Reyes.
Butang mo ito.
Ah, ah, partially, sang uh, temprano kay na about mga past uh, eleven mga something di karon. Ah, nagkontak sa amon ng kuan ang amon nga provincial office through our radio communication nga ginapakanta kami, na-request kami nga mag-conduct ng dragnet operations. It's because nga may mga series of reports uh, halin sa iba niya mga ba, municipality nga may natabo gani nga kuan nga pang-scam, pagpang-scam daw uh, sa mga gasoline stations. Mm-hmm. Sa uh, primarily ang una gid nga nagahaboy sa amon isang uh, Nabas M P S. Ah, uh, then tungod sa uh, report, immediately nagkanda kami ng uh, dragnet operation, na-proceed kami ito, nag-join kami sa First Aklan na P N F C, uh, then sa Fourth uh, Maneuver Platoon ng uh, mobile. Then at around mga twelve eleven uh, noon time kaina, uh, saktuhan gid nga nag-agi ang nagpass by ang, ang uh, vehicle nga gina-allege involved sa pagpang-scam.
Mhm.
So uh, without doubt, gin uh, flag down namon to verify.
Mhm.
Uh, initially, nakuha namon sila sa uh, mga initial info. Uh, these peoples are Tagalog speaking.
Oo.
Hindi sila kaintindi ng kwan, hindi sila kaintindi ng Aklanon, uh, kampanya sila.
Aklanon. Mm.
So, in frame, uh, temporary hold namon sila, it's because tungod sa uh, kwan na to, uh, report.
Mm.
Uh, sa subong, uh, until now, gahulat kami sa uh, pag-abot sa aton ng mga partners sa iba niya mga stations para sa pagkakandak nila sa ilang uh, sariling investigation about sa kaso nga nagatabo sa ilang uh, municipalities.
Kay ari na di ang mga nabiktima, uh, Police Sergeant uh, Villar, ari na di karon sa police station sa Altavas.
Ah, uh, yes ma'am, may isa na din nga nagka, uh, nagkadto ang uh, part sa uh, Batan.
Ari na di ang Malay.
Uh, ang Malay ma'am, ari na, ari na sila. Uh, waiting na lang kami sa pagkontak kasi nagkontak man sa amon ng Banga M P S about sa pareho, the same case.
Aha.
Oo.
Ah, may natabo man dito, sir.
Coming man sila, oh, coming man sila. So uh, sila lang amon yung ginahulat-hulat para mag magka uh, na tanan, mag uh, correspond na tanan ang reports.
Si. Mm. Sir Joe, nine, oh, sir.
Pwede na, sir, ma-divulge do mga ngalan it involved, sir?
Ah, uh, hindi ko directly nga yata kanay sa inyo, ma'am, pasensya
Ah,
Sige, sir.
sa inyo kasi hindi kami ang uh, ang in charge sa
in charge sa kaso.
Oo.
kaso.
Oo.
Pero,
Basi bala ma-compromise pa.
Mga pila sila kabilog, sir?
Sir, during the
Ang amon nga nakita is uh, isa ka male person at dalawa ka female person.
uh, during the time, sir, nga nagkanda kamo sang ano sang dragnet, mga pila ka minutes nag-start kamo kag na-intercept ninyo sila, dali lang.
Actually siya mabuhay. Medyo nag-start kami ng pan mga past eleven, mga eleven thirty.
ano ang naapta ninyo ito? Ano di karon nila kinalabo?
Ah, nagaplastar kami ma'am sa amon nga kuan sa dalan, sa tunga sa dalan uh, as checkpoint.
Hmm.
Then uh, tungod sa uh, uh, ano niyo, kuan sa vehicle, ang description sa vehicle to include ang mga persons ang nakita to sa picture.
Aha. Aha.
Ah, uh, gin-verify namon. So nakita namon nga the same ang plaka sa vehicle nga namon gin-flag down to include ang isa ka napicturan nga to nga nakita naton sa nga naga-set plate na is the same ara siya sa sulod.
Ah, ang babae. I see.
So kaya gin-hold namon sila.
Oh, naplakahan, sir.
May resistance, sir. May resistance na natabo.
May resistance.
Actually wala man ma'am, wala man sila nag-resist.
Oh, wala man.
Uh, medyo kuwan sila, medyo kibot sila na uh, muna ang gin-flag down namon sila, namangkot sila.
Oo.
I see.
Gin kuan pa nila kami, nga man kinahanglan pa namon sila nga flag down, wala man sila sang violation.
Oo.
So makon temporarily wala ka uh, sa subong tinatanaw namon kasi tungod sa pre, uh, primary nga report sa amon, i-accost anay namon kamo.
Mm. I see.
Hmm. Sa initial nga info, sir, mga pila gid ang ah, victim?
Okay.
Ah, uh, sa naghaboy sa amon according sa nagtawag sa amon is may ara sa Navas.